Pinangunahan ni House Speaker Martin Romaldez ang pagbubukas ng bagong Pilipinas Service Fair sa Sikihor ngayong araw. Bukod sa serbiso ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, may ipinamahagi ring pangkabuhayan at scholarship sa mga mag-aaral. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng probinsya ng Sikihor, isang House Speaker ang bumisita dito kaya naman, mainit ang naging pagtanggap ng mga tao kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasama niya ang ilan sa mga kongresista na nasa Central Visayas para sa formal na pagbubukas ng Bagong Pilipinas Servicio Fair. Isang programa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na naglalayong mailapit sa taong bayan ang pamalaan. Sa Bagong Pilipinas, lahat kasama sa pag-unlad. Ito talaga ang mensahe ang ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr. At sinasabi niya parati, sama-sama tayo babangon uli at walang iwanan. Kaya may sinasabi, yung Sikihor ay pinakamalito, yung pinakamain na probinsya dito sa Central Visayas. Uh, sinasabi natin at uh, we will not forget Sikihor kay Miski. It's one of the smaller provinces, Very, very important to sa ating mahal presidente. Dumiretso naman sa barangay Candanay Norte sa bayan ng Sikihor si House Speaker Romualdez para mamahagi naman ng cash assistance sa mga mag-aaral na binipisaryo ng Integrated Scholarship and Incentives Program. Isang tugon para matulungan ang mga kabataan na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Nagtungo din sa Capital Square ng Siquijor si House Speaker Martin Romualdez para mamahagi ng cash assistance naman sa mga benepisyaryo ng Startup Incentives, Business Opportunity and Livelihood o Sibol, isang programa naman para mabigyan ng sustainable livelihood ang mga gustong magnegosyo. Huling pinuntahan ng House Speaker ang Sikihor Provincial Capital kung saan namigay din siya ng cash assistance at bigas sa iba pang mga benepisyaryo. Today is a historic day for Sikihor. We thank our speaker, Martin Rwales, for letting us witness the biggest service caravan in Philippine history. Hindi po namin talagang makakalimutan ito po, speaker. With your direction and vision, On leading our country, the Mananatiling bukas sa publiko ang Bagong Pilipinas Servicio Fair hanggang bukas sa lalawigan ng Siquijor para mas maipadama sa taong bayan na kahit maliit man ang kanilang probinsya, hindi sila nakakaligtaan ng pamalaan. Mula sa Siquijor, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.